Yung mga farmers, oh. So papahila namin sa kalabaw. Dadalhin dun sa pinagbaon.
Talagang kwan. Mayroong amoy.
Asim-asim na.
Mayroong amoy.
Kawawa, oh.
Sige. Hindi ka sumunod, nod.
Kawawa.
Sige, sipa, sipa.
Ano ba?
Sige, sige, sige. Hop!
Hop!
Ah.
Hop!
Meron dito baba, oh.
Ay, bagong panganak.
Ay, hindi na kukuha ka rin ng kwan.
Kahit isang isa.
Ay.
Mahina yung kinuha ni Runing kwan. Rune, yung kinuha mo nga ligi.
Bye.
Bulok agad.
Oh, Rene, Ray. Sige.
Ay, bakit lang pa din?
Eh, hoy, tama.
Hey!
Tingnan para matingkwan.
Ay, lagabog na.
Saktong-sakto ah.
Ano naman yan? Para sinukat ni Rone. Kaya ba si Lubid?
Ay, ang mga biik.
Ayun doon.
Ay.
Kawawa yung mga biik.
Ay, parang di katulad kay Ate Bibi. Ni Hiya, 11 na abik na pinadidi nila.
Ano ate nga?
Ano yun? Kakaanak laang din?
Namatay yung ina din.
Kung marami ko lang gatas ko sa akin
Ginatas nila.
Ayun, lubid.
Ay, ngayon nakain na ng ano, nakain na ng
ko padidiin yan.
Ano yung lubid?
Neng.
Ha?
Kakaunti ang gatas ko, naiigay. Pero kung may gatas pa, padidiin ko yung
laki pa naman, ano?
Lak.
ano, biik.
Taba, oh.
Bait pati naman yung inahin na yun.
Yan.
Mas malalim pa kuya yung hukay na yan isa doon sa nilibingan natin nung kwan eh.
Kalabaw.
Kalabaw eh.
Hindi, ang lubid na kunay al sila. Alin yung lubid na ko.
Ilang araw pala ang sa pagkapanganak.
At hindi na yata kuya yan eh. Akuhain mo pa kuya yung lubid na kwan.
10 araw na hindi.
O sa water ko.
Ano ba? Okay na ba?
Pantali. Ano?
Umasbag sa kwan na.
Diyan na lang ang natitirang ano sana ni, on inahin.
Eh, tabo na.
Ay, na to. Ay, dami.
Ang mga anak niyan ay